Kuha tayo ng dahon ng ampalaya. Meron kasi kaming tinapa. So, igigisa natin to, ihahalo natin. Ito, ang daming, bu ang daming dahon. No? Yung mga bunga niya pala, ano, napitas na namin. Ayun, meron na naman. Oh. Ito. So, bawasan natin siya ng dahon. This time, sa ano naman, sa tinapa. Sarap noon, oh, guys. Tsaka sa maraming kamatis. So, ayan guys, oh, ang dami nyo. Dami niyang talbos. Kailangan huwag natin puruhin para hindi magtampo. Ayan. Ay, may kambing. Meron pong kambing. Hindi maaari po sana, ayaw kong tinatalbusan eh baka mag, magtampo. Magkulot-kulot yung kanyang dahon kaya ayaw ko sana tinatalbos kaso naka, natatakam ako. Parang gusto kong kumain ng ganito na may tinapa o kaya sardinas lang tapos na okay na yun. So ayan guys, oh. Ang dami. Ano nakuha ang dahon ng ampalaya. Oh. Dito natin igigisa ngayon. Ayan, dito sa tinapa na to. Nasa maraming kamatis. So magpapabili tayo ng kamatis. Ayan guys, yan ang ating lulutuin ngayon.
Ang ganito.
Grabe.
Naman, may namang kamatis eh. Isang kulo. Ang kaman niya.
Ito na rin tayo.